Where are you going?
Nagkit na ano. Kit may og puso saging dire sa silingan.
Sa hirap ng buhay. Ayan. Ayun po, nakakita kami ng puso ng saging. Mag-harvest po kami sa saging ng kapitbahay. Laki naman. Alright. Thank you, Lord. May ulam na kami.
Kasama pang bunga.
Nakaisa na po kami. Nakaisa na kaming ulam. Kapag po nawala ang mga puso ng saging ng kapitbahay, Pilipino po ang kumuha noon. Ito man po. Ito lang. Kunin mo lang yan. Ayun. Ayun, sa ibabaw. Ayan. Oh. Thank you, Lord. May ulam na. Nakatatlo kami. Pangatlo. Yay.
Wala na to.
Pang-apat. Ayan mo na dyan.
Panglima.
<laughs> Yan po ang buhay ng OFW. Abay, kung hindi po kami. 1, 2, 3, 4, anim. We got 6 puso na.
Ito na, nakakuha na ng ano, pang ulam.
How many?
Pang isang linggong ulam.
<laughs> Sa linggo. It's more than a week.
Oh, please like, subscribe, follow, and share. Ito ang buhay ng OFW dito sa Italia. Ciao!